Hello guys. Andito po kami ngayon sa Dalton Pass. Ayan po. Ang taas. Ang tarik ng aming pupuntahan. Kakapagod. Hi. Kakapagod po. Gosh. Ayan po, oh, tingnan nyo. Ang taas. Ayan. Ayan ang itsura niya guys. Ayan po ang lalakarin namin. Hanggang dun. Aray ko. Ito. Mga kape guys. Kape oh. Yan. Mga tanim nila dito. Yan ang kape guys. Hindi pa hinog. Sus. Sobra guys, nakakapagod. Ayan, ang taas po. Ha? Ha? Saan?
Bilisan mo mamaya.
May bahay dito.
Baby dog. Tara na.
Pagod. Mauna ka pa. Wala kasi ano. May aso.
Kailangan tigalan?
Ha?
Kailangan tigalan dito eh.
Hey? Dita, dita. Hinahanap pa namin yung daan guys. Hey, hey. Ano? Ako mga gat. Akyat pa kami sa mas matarik. Oh my gosh. Sobra. Oh. Huh? Aray.
Guys, pahinga muna tayo. Nakakapagod. As in, pagod na ang inyong kumare. Aray ko. Ayan o. Oh my gosh. Ah, pagod guys. Yan. Yung dadaanan pa natin.
Ko lang na to.
<laughs> Pati siya. Sobrang pawis na po kami guys. Grabe. Huh? May mga bahay-bahay din dito guys. Kahit na kala mo puro puno lang. Yan. Ayan po. May bahay din dito. Ayan o. Ayan, mabutik lang guys. Kaya, dahan-dahan.
Ano man daw niya kulong-kulong?
Ambang banda. Dito siguro. Ba't may motor? Baka dito. Guys, naliligaw kami. <laughs> Teka lang. Ayun. Kita yung highway. Hala.
Tama na sige.
Abali. Yung guys, yung pinaka-highway. Yun o. Ang ganda nga naman dito. Lalo siguro paghapon. Aray. Yan, habang nagpapahinga kami guys, pakita ko lang sa inyo yung view dito. Yun, may malaking bahay pa dun oh. Ayun guys, yung National Highway. Oh. Pahinga muna kami guys. Ay! Doon naman oh.
Doon?
Ayun oh. Oh.
Saan?
Ayun oh, si Kuya Dungit. Tula manong?
Ano di kagawad? Sino di ano dia jalanan?
Ay, tulaw dayala?
Tan, Kita na nang kagdalanan no, kita yang ay.
Ay! <laughs> Ah, ah. Ah, sige, sige. Ayan.
Nalupon ni tangay. Ay di mali kasar.
Bon, kita ulit.
Ono.
Hindi mo na siya.
Ka awali nga kulang mat ko ni awali. Lima lima man ni awali man apa nga talo ko ni wadatan.
Ay tanan tan ite.
A few moments later.
Malapit na tayo sa katarikan ng bundok. Tay, joke lang guys. Ayan guys. Whew. Yan oh. Oh. Napapalibutan po tayo ng kabundukan. Siguro. Baka nga dito na. Yan. Oo. Diyan. Oh. Yan, may bahay pa dito guys. Oh. Kala kasi namin walang kabahay-bahay. Kala namin yung pupuntahan lang namin, yun lang yung nakatira dito. Marami din palang bahay dito. Yan. Ba, tahimik guys. Siyempre, nasa kabundukan. Ha? Yan o. Maririnig mo lang yung mga huni ng ibon. Yan o. Yan o. Mga taniman po nila. Yan, may pinya. Ayan. Pagpatuloy natin guys yung paglalakad. Huh? Yan. Kahit nasa kabundukan. Ay.
Sabihan naman.
Yan. Hmm. Ganito po sa amin dito guys. Kapag may namatay, pagkapamilya mo, ganun. Kahit sa tabi ng bahay nakalibing. Yan guys. Ay. Ay. Ay.
Hindi mo dalang mga di cellphone eh.
<laughs>
<laughs> Maiston na di ulong.
Nakamana ko yan. Ayan guys, yung mga masasalubong natin, no. Yan. Mga nakatira dito guys. <laughs> Yan, maputik. Yung isang struggle po natin dito. Yun lang guys. Ang hirap tumawid. Diba? Teka lang. Paano ho ito? <laughs> Ya! Ya! Yan, ups. Ya. Yan. Oops. Oh my gosh. Yeah. And guys, yung tinawiran. <laughs> Maputik po yan. Ang hirap kapag wala kang hawakan. Yan. Yan. Oh. Talagang yung mga kwan, sanay na sanay na po nila. Yan, may batis. Ah! Batis, charot. May konting tubig dito. Pwedeng pag-ugasan guys. Oh my gosh. Hmm. Yun o, doon nanggagaling yung tubig. Yan. Hanggang doon. Hanggang doon. Hanggang doon. Hmm. Aagos doon. Ayan guys. Lapit na siguro tayo. Ayan na. Hmm. Oh my. Aakyat pa. Teka. Bakit parang dalawang daan? Ay. Aray ko.
Aray ko. Ayan. Hello guys, andito na po tayo sa bahay po ng
Kulong-kulong da? Wen.
nanay po ng asawa ng aming kuya. Kasi po namatay po nung Sun, ay nung Saturday lang po guys, biglaan. Ito po yung kwan kung ba't kami umahon dito. Ito. Bale, ito lang po yung nag-iisang bahay ngayon dito. Yung mga nakita nyo po sa baba kanina, yun, yun po yung mga kasama niyang bahay. Pero meron din pong bahay sa, ano, sa taas. Kaso ilan-ilan na lang po, may isa, dalawa, yun na lang daw po yung bahay doon. Kaso ang hirap na pong tumaas doon guys. <laughs> Yan, dito tayo ngayon. Yun po, mga senior. Kaya po nilang tumaas guys. Mula dun sa pinakita ko kanina, sa inakyatan namin kanina. Dun po sila galing. So, ganyan po kalalakas ang mga senior dito. Yan. Yan yung mga healthy. <laughs> Mm. Yan po ang nalakad nila guys. Ayan, nagpe-prepare po sila ng mga bulaklak. Mm. Ayan guys. Ayan guys, nakikita nyo yan. Diyan po iluluto mamaya. Yan. Yan. Oh. Baboy guys. Oh. Yan po ang ano nila dito. Yan. Lilitsunin yan mamaya guys. Ay, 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 ay. Oh, nagwawala na po. Yan. Bakit? Ayan. Kanina. Ayan guys, meron pang isang baboy dito oh. Ayan oh. Yan po yung mga kakarnihin mamaya guys. Ayan. Oh, ang dami. Oh, may ano pa dito. Ano to? Ano tong kwan na to? Kiat-kiat. Ayan, kiat-kiat yan guys. Oh, ayan oh. Hindi lang hinog. Ayan oh.
Yan. Oh, ito guys, mga nakakalat ang baboy. Ayan oh. Ayan. Ayan oh, kakarte.
Huwag mo gugulatin ah.
Kakarnihin yan mamaya guys.
Diyan yung na
Mamaya hanggang bukas. Guys, oh. <laughs>
Hindi. Sumusunod lang. Mabait ba yung mga yan?
Ayan.
Mabait ang mga yan.
Ayan yung tour guide ko guys. <laughs> Ayan. Oh.
Welcome to Bongga Philippines.
Oh my gosh.
So, ayan.
Ang ganda guys, oh. Yan oh, yung makikita mo. Ano yun? Yun yung view deck.
Oo, viewing deck.
Ay. Yan guys, nakikita nyo yun.
Tumaas ka pa, tita, para makita mo lahat, tanaw mo lahat ng ano.
Viewing deck. Yan. Yan guys. Ito, ito yun. Ayan guys. Ayun oh, may bahay doon. Bahay yun? Ganda oh, may nag-iisang bahay doon. Parang mansion guys. Palasyo. Ang laki. Laki oh. Ang init lang po guys, kaya sobra. San?
Ganda.
Ito oh. Yan.
Aeroplane mo lang yun.
Yan oh. Yan guys, sa kabila nun, yun yung nilakad, nilakaran po namin kanina. Ang layo po. Pero bilib po ako sa mga senior guys na kaya po nila. Yan. Diyan. Bale, napapalibutan po kami ng kabundukan. Yan oh. Meron pa doon? Ano yun?
Makikita mo yung banda dun.
Ay, ganon.
Doon.
Tara nga tignan. Yan. Ilan-ilan lang po ang bahay dito. Ito po yung mga sanay na sa kabundukan. Yeah. Ah. Yan. Yan. Tour ko lang kayo guys dito. Yan ang makikita oh. Hmm. Layo guys. Parang inakyat na rin namin ang Mount Apo. Charot. <laughs> Yan guys. So, yan makikita mo ang kabila. Oh my gosh. Yun. Yun guys. Grabe.
Yun ang makikita. Yan. Nasa kabundukan, guys, oh. Lawak din po ng taniman nila dito, oh. Ang tawag po sa amin dito, guys, uma. Kapag tinamnan mo tong bundok na yan, yung ganyan, guys, uma ang tawag sa amin dito. Yan. And guys, tignan nyo naman ho ako. Sobra po yung pawis ko, guys, oh. Oh my gosh. Pawisan ang inyong kumare. Oops. Tara na. Bumalik na muna tayo doon. Kumbaga, dito kasi guys, kapag talagang sanay ka na sa bundok, yung ayaw mo nang iwan ay, ayaw mo nang iwan yung dati mong kinalakihan, ganun. Kaya, yung mga nakatira dito guys, hindi na sila bumaba doon kasi mas sanay na daw nila dito. Kahit na malayo guys. Hmm, biruin nyo naman guys, oh ayun oh. Sa kabila niyan, dun pa sila dadaan oh. Tapos mula dun sa dinaanan namin kanina guys. Layo. Layo po ng kanilang lalakarin. Yan. Diba? Ang maganda lang dito, yung marami kang taniman, tsaka maluwang po. Maluwang yung taniman, no? Mga fresh pa yung mga uulamin mo, mga gulay. Yun. Mas tahimik na buhay. Yun nga lang, pag may emergency guys, mahirap na. Tulad po niyang pinuntahan namin. Um, hindi rin po nila alam na wala na siya. Biglaan din po. Din, uh, nag-iisa lang din po kasi. Bale, dalawa lang silang mag-asawa dito. Yan. Yan yung mga tanim nila, oh. Yan guys, pabalik na tayo. Yan, oh. May mga mais. Yan ang kagandahan din naman po kasi dito. Yan, oh. Yan guys. Ganyan po ang baboy sa amin dito. Palang.
Bangon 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 bangon. Mainit pinangungon. Wa pagpahadal ito.
Ayan guys.
Wala pa kasi yung ilaw.
Nakita nyo po kanina yung kung paano nila niluluto yung baboy. Yun po ay karning baboy po yun guys. So andito tayo ngayon. Ah, um, maulan kasi ngayon guys. Tuwing hapon maulan po dito. Ayan. Andito pa rin po kami ngayon. So hindi pa luto yung kinarni nilang baboy kanina. So ayan po yung mga tao. Ayan guys, dun, dun sila nagluluto guys. Dun yung parang kusina. Ayan. Ayan.